Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ang umpisa ng pangangampanya sa eleksyon. Sa mga followers ko na kababaryo at kabarangay ko. <laughs> Aba eh, alam nyo na, isingit nyo naman yung kapatid ko. <laughs> Nakikiusap naman ako, aba eh, last term naman na niya. <laughs> Pagbigyan nyo na, totally masipag naman yung kapatid ko na yan. At maaasahan sa lahat. Sa kainan, sa inuman. <laughs> Charot! Actually, isa yata siya sa pinakamasipag. At nakikita ko sa mga post niya, lagi siyang naka-duty sa barangay hall. Isingit nyo na siya kahit sa pangpito lang. <laughs> At least, maisulat nyo ang pangalan ng kapatid ko. Maraming salamat sa inyo. Aba, eh, teka, sandali. Andito nga pala ako sa bayaran ng tubig. At due date na ng lola nyo, baka maputulan. Habang naglalakad nga ako dyan, may naamoy ako, napakabango at nakita ko nga yan. Napakasarap na fried chicken, kaya bumili ako. Tapos dumaan ako sa palengke para bumili ng pusit at request nga ni Maro ng calamares. Hindi ko na na-video lahat ng ginawa ko, kaya ayan, ayan lang yung mga video ko. At sa sobrang busy ng lola nyo, kaya nakalimutan niyang mag-video. Nakapag-video ko nang papunta na ako sa last patient ko. Pagdating ko nga sa gawin ng lola ni Maron, abay nahanap ko si Maron. Aba, nahuli ko, nasa computer shop ang bata! <laughs> Huli ka! At pagkatapos ko nga magpasyente, sinundo ko na si Maron para umuwi na kami. At sabi ko nga sa kanya, maglakad na tayo, total malapit lang naman. Hindi pala nakapasok si Maron, paano kaya nung umaga pagkagising niya, sabi niya para daw siyang may sore eyes. Uso kasi ang sore eyes ngayon, nakakaloka. At buti na lang hindi tumuloy. <laughs> Kaya nga sobra ang pagpapasalamat ko. So nandito na nga kami sa ilalim ng tulay. Diyan kami dumadaan, shortcut. Paano eh, nagugutom daw siya. At miss daw niyang kumain ng kwek-kwek. Nakakalokang dumaan dyan. <laughs> Eh paano, dinig na dinig mo yung dagundong ng sasakyan na dumadaan sa taas. Kaya nakakatakot. Kaya kapag dumadaan kami dyan, nag-aapura ako umalis. Baka mamaya ay bigla kami mapiyot. So ayan na nga, nandito na nga kami sa bilihan ng kwek-kwek. At tutal, gutom na gutom na rin ako kasi ang kinain ko kanina, yun lang binili kong fried chicken. Hindi ako nagra-rice sa tanghali. At pagkatapos nga naming manginain, ayan, pauwi na kami. At pagdating ko nga sa bahay, agad-agad ako naglaba. Nagsaing na rin ako. Tapos, nagluto ng ulam ni Maron. Tapos, ininit ko yung ulam ko. Grabe, nakakapagod sabay-sabay. Hello!
Hi guys, kain.
Diyos ko.
Kain.
Gusto kong para akong mamalatin, nakakaloka. Tapos, nagigilito na yung voice ko after ko mag-voice over. Pero habang nagbo-voice over ko, ano ba yan?
Kaya naman.
Nakakaloka. Eh, para pagdating na pagdating ko kanina, naglaba na ako. Tapos nagsalang ako ng sinaing. Habang nagsalang ako ng sinaing yun, naglalaba, nag-edit na ako. Tapos nag-voice over ako. Tapos hindi natapos yung pag-voice over ko, nagprito na ako ng ulam ni Mara, pinainit ko, sabay-sabay, nakakaloka. So, umpisa na ngayon ng araw ng pangangampanya, <laughs> nakakaloka. Napakadami.
Ako nakikita na
Sa amin din, kadami nagpunta.
Oo. Kaya nakikiusap naman ako sa mga taga kababaryo ko at kabarangay ko. Last term naman na niya, pagbigyan nyo na kahit na, di ba, pito yung konsehal, o di, ilagay nyo na kahit sa dulo man lang, at least naisulat nyo yung pangalan ng kapatid ko. Isingit nyo na siya, parang awa nyo na. Hindi yung mga kamakamag-anak, Diyos ko po. Siyempre, paano eh, magkakamag-anak ka man lahat kasi ng mga lumalaban ata. Isingit nyo na yung kapatid ko. Parang awa nyo na. O, ayan. Diyos ko. Bibili sana ako ng ulam kong iba. Eh, gusto ko na mainit sa sabaw, kaya yan, pinainit ko. Wala may maram.
Yan naman.
Go.
Init.
Ha? Mga kababaryo, kabarangay, isingit niyo naman na ha. <laughs> Kahit sa pangpito. No. <laughs> Ang sarap. Anak, hindi ko alam. 3 minutes. Alam ko naman na iboboto niyo yung kapatid ko. <laughs> Sana manalo yung kapatid ko. Kasi last term naman na niya. Ang sarap. Ang sarap humigop ng sabaw ngayon. Kaya humigop ko ng sabaw. Ang sarap. Panalo. Ma, hindi ko nakikita kung ilang minutes na. Alam mo. Okay. Bye-bye. I love you all. Huwag niyo kakalimutan, ha. <laughs> Parang awa na na. Bye. I love you all. Kada vlog ko, i-mention ko ito. Bye.